Ayan guys, nandito tayo ngayon sa may Earls Court, papunta ng Filipino store. Tingnan natin kung anong mabibili natin doon sa may loob. Ayan guys. So, ayan guys, welcome back to my channel again. At nandito tayo sa Filipino store. Naghahanap ng walis tingting. Walis tambo naman yun. Ayan guys, nakabili na po tayo at lumabas tayo doon sa my store. Dito tayo sa may labas, High Street, at doon naman yung Jollibee. Pakita ko sa iyo yung kauna-unahang Jollibee dito sa UK. Pero minsan lang ako napunta dito. So ayan guys, yung Jollibee, kauna-unahang Jollibee dito sa UK o dito sa London. Pero minsan lang ako napunta doon nung dinala ako ng pamangkin ko. Kung di lang sa pamangkin ko, hindi pa ako napadpad dito. Hindi pa ako nakapasok dito sa may Jollibee. Kaya salamat sa pamangkin ko at inimbita niya ako dito. Last year pa yun yata eh. Hanggang ngayon hindi na ako napunta. So ayan guys, at pasok nga ako sa may charity store. Dito ako sa may charity, Oxfam. Hanap ako kung anong meron dito sa Wagwagan. Wagwagan, nakala nyo ha? Nagwawagwag din kami dito. Yan, daming namimili din. Ayan. Dito ako sa may loob ng charity shop na ayan. Ikot-ikot lang. Pero mas dito ako bumibili ng mga bala ng CDs sa charity kasi mura. Almost 70%. Minsan pa makakabili ako ng piso, ganun. Pag nag-sale sila, 50 pence, ganun siya. Ayan. Tsaka mga libro. Yun. You know, 1.99 is bawat isa daw. Mura na yun kaysa naman sa bookshop. Pero walang nagbabasa ngayon kasi may ano eh, may ano ba yan? Computerized, ay computerized. Puro high-tech na ngayon.
Pero dati, mahilig ako sa fictions na ano, na books. Mga ganun ba? Yan. Mga fictions, non-fictions book dito sa area na to.